Ang magkaroon ng isang negosyo ay isa sa common goal ng karamihan sa atin ngayon. Alam kasi natin ang kahalagahan sa pagkakaroon ng multiple sources of income. Dahil sa dami ng uncertainties at mataas na presyo ng mga bilihin, mas magandang ideya na hindi lang tayo umaasa sa isang income source. Kailangan talaga nating magdagdag ng ekstrang mapagkakitaan. At maliban sa ekstrang pera na naibibigay ng isang negosyo, marami rin sa atin ang umaasa na ito ang magpapabago ng ating buhay. Dahil totoo na maraming advantages ang pagnenegosyo kaysa pagtatrabaho, katulad na lang ng mga sumusunod. Sa pagtatrabaho, ang iyong income ay nakadepende sa kung magkano ang gustong ibigay ng iyong boss. Samantalang sa pagnenegosyo, ang iyong income ay nakabase sa iyo at sa value na naibibigay mo sa mga tao. Sa pagtatrabaho, ang may hawak ng iyong oras ay ang iyong boss. Kung hindi ka magtatrabaho, wala ka ring kikitain at posibleng hindi ka rin magkakaroon ng bonus kung madalas kang late at absent. Pero sa pagnenegosyo, ikaw ang may hawak ng iyong oras. Sa umpisa ka lang magtatrabaho ng mahabang oras dahil wala ka pang sapat na resources at maliit na pera pa lang ang binabalik ng iyong negosyo. Pero once napatakbo mo ito ng maayos at nagawan mo rin ito ng magandang sistema, pwede ka nang mag-hire ng ibang tao na gagawa ng iba mong trabaho. Sa pagtatrabaho ay hindi mo masyadong na-challenge ang iyong sarili at mahina rin ang iyong personal growth dahil hindi ikaw ang nagdedesisyon kung anong trabaho ang gagawin at more on routine na lang ang mga ito. Kung ano ang mga ginagawa mo 5 years ago, malamang ay yan pa rin ang gagawin mo sa mga susunod na taon. Pero sa pagnenegosyo, meron kang opportunity na matuto sa maraming bagay at mabilis ka ring mag-grow dahil kailangan mong maging creative, makipag-usap sa iyong mga customer, makinig sa kanilang feedback at makipag-network sa iyong mga business partner. Sa pagnenegosyo, mararamdaman mo na mas meron kang control sa maraming bagay, sa iyong trabaho, sa iyong oras, at pati na rin income. Kaya naman normal lang na ito ang common goal ng karamihan, ang magkaroon ng isang negosyo na bubuhay sa isang pamilya at pwedeng ipamana sa mga anak. Kung nagbabalak ka ring magsimula ng negosyo ngayon at curious ka kung anong mga negosyo ang magandang simulan, magpatuloy ka lang sa panunood dahil ibabahagi ko sa iyo ang 5 negosyo na pwede mong simulan gamit lang ang 50,000 pesos na kapital. So kung handa ka na, simulan na nating talakayin ang unang negosyo. Number 1. Bigasan business. Ang bigas ay isa sa mga pangunahing bilihin nating mga Pilipino dahil ang kanin ay hindi nawawala sa tuwing kumakain tayo araw-araw. Rice is life, ika nga ng karamihan. Kaya naman ang demand ng bigas ay hindi nawawala sa ating merkado. Kaya kung meron kang 50,000 pesos ngayon at plano mong magsimula ng isang negosyo, ang bigasan ay isang magandang option. At ngayon ay pag-uusapan din natin ang mga iilang bagay na dapat mong gawin o isaalang-alang kung balak mong pasukin ang ganitong negosyo.
Una, kailangan mong pumili ng tamang lokasyon. Pwede mo itong gawin muna sa harap ng inyong bahay o di naman kaya ay maghanap ka ng pwesto sa mga mataong lugar. Ang kagandahan kung sisimulan mo ito sa inyong bahay ay wala kang babayarang renta, pero ang disadvantage naman ay posibleng hindi masyadong malakas ang sales dahil karamihan ng iyong customer ay mga kapitbahay mo lang. Posibleng uutangan ka pa at maapektuhan nito ang cash flow o paglabas-pasok ng iyong pera sa negosyo. At isa pang hindi maganda kapag mahina ang benta ng bigas ay posible itong mabulok. Pero kung sa merkado ka magtitinda, meron ka ng babayarang upa at bawas na ito sa iyong kikitain. Ang kagandahan naman sa lokasyon na ito ay mataas ang foot traffic kaya malakas din ang benta. At kapag malakas ang benta, mas malaking halaga ang pwede mong kitain. Kaya napakahalagang pag-isipan mong mabuti ang pagpili ng lokasyon dahil isa ito sa susi kung paano lalago ang iyong negosyo. Pangalawa ay pagplanuhan mo kung anong klase ng bigas ang iyong ibebenta. Merong iba't ibang uri ng bigas katulad ng brown rice, black rice, sticky rice, jasmine, dinorado, NFA at sinandomeng. Mas mabuting mag-focus ka lang muna sa kung ano ang malakas ang demand at saka ka na magdagdag ng ibang uri ng bigas kung lumago na ang iyong negosyo. Pangatlo ay maghanap ka ng mapagkakatiwalaang supplier. Isa rin ito sa susi ng iyong tagumpay sa bigasan business, ang makahanap ng supplier na nagbebenta ng mura at magandang kalidad ng bigas. Siguraduhin mo lang na legal ang kanilang negosyo at maaasahan. Pang-apat ay kailangan mong iparehistro ang iyong negosyo. Ang mga dokumento na kailangan mo ay barangay clearance, mayor's permit, DTI at BIR registration. Panglima ay ang mga bagay na kakailanganin mo sa iyong negosyo, katulad ng timbangan, signage, storage, scooper, calculator, repacking materials, mesa at iba pa. Pang-anim ay ang iyong pricing. Ang kikitain mo sa bigasan ay naglalaro yan sa 3 to 15 pesos per kilo, depende sa uri ng bigas. Kaya ito ang dahilan kung bakit kailangan mong maghanap ng supplier na nagbebenta ng wholesale para mura mong mabibili ang iyong mga paninda at mabibenta mo ito ng mas mahal sa iyong mga customer. Siguraduhin mo lang na ang presyo ng iyong mga bigas ay hindi nalalayo sa presyo ng iyong mga competitors. At pangpito ay ang iyong business strategy. Lahat ng negosyo ay meron niyang strategy. Kailangan mo itong gawin para mataas ang tsansa na lumago ang iyong negosyo. Pwede kang mag-alok ng free delivery sa mga malalapit na lugar. Ibebenta mo ng wholesale o mas mura ang iyong bigas sa mga karinderya o tindahan. At pwede ka rin maglagay ng sarili mong brand sa packaging. At yan ang 7 bagay na dapat mong isaalang-alang sa pagsisimula ng bigasan business. Kapag nasimulan mo na ang ganitong negosyo, magpatuloy ka pa rin sa pagdevelop ng sarili mong system. Humingi ka ng suggestion sa iyong mga customer. Pag-aralan mo rin kung ano ang diskarte ng iyong mga competitors at magpatuloy ka lang sa pagpapalago ng iyong negosyo.
Number 2. Agribusiness. Ang agribusiness ay isang uri ng negosyo na mayroong kinalaman sa agrikultura, kagaya na lang ng pagtatanim at pag-aalaga ng mga hayop. Karamihan sa atin ay pamilyar na sa negosyong ito dahil isa ito sa madalas na hanap buhay nating mga Pilipino. Ang kagandahan sa negosyong ito ay hindi ito komplikado simulan at palaging merong demand. Sa kapital na 50,000 pesos ay pwede mo nang simulan ang iyong agribusiness. At narito ang tatlong bagay na dapat mong isaalang-alang kung balak mong pasukin ang ganitong negosyo. Una, pagplanuhan mo kung ano ang gusto mong isupply sa market. Magtatanim ka ba ng prutas at gulay o mag-aalaga ng hayop? Ang iyong desisyon dito ay nakadepende sa iyong kapasidad, kung meron ka bang access sa malawak na lupain at kung ano ang demand ng mga tao sa inyong lugar. Pwede kang magtanim ng gulay katulad ng talong, okra, kalabasa, ampalaya, repolyo at iba pa. Pwede ka ring mag-alaga ng mga manok at pugo na pangitlog. Mabilis lang ang iyong ROI dito dahil araw-araw kang makakapag-harvest ng mga itlog o di naman kaya ay magpalaki ng mga baboy. Marami kang mapagpipilian sa agribusiness. At sa halagang 50,000 pesos ay pwede ka nang magsimula sa maliit. Pangalawa, gumawa ka ng business plan. Sa paggawa ng business plan, kailangan mong alamin ang mataas na demand sa iyong paligid. Alamin mo rin kung sino ang iyong mga target customer, mga mamimili ba sa merkado o mga tindahan. Pwede rin pareho. Pagplanuhan mo rin kung paano mo ibebenta ang iyong mga produkto. Pwede kang magbenta online, sa palengke o direct selling. Kwentahin mo rin kung magkano ang benta mo sa iyong mga paninda at siguraduhin na hindi ito nalalayo sa market price. Isama mo rin sa iyong plano ang mga expenses, kung ano mga gamit ang kakailanganin mo sa pagsisimula ng iyong negosyo at kung magkano ang budget sa mga ito. Ang iyong business plan ay ang magbibigay sa iyo ng ideya sa kung ano ang sistema ng iyong negosyo at kung ano ang mga long-term goal nito. At pangatlo, magsimula ka lang sa maliit. Kung nagsisimula ka pa lang sa iyong negosyo, mas mabuting desisyon na huwag ka munang gumastos ng malaki dahil kailangan mo pa itong subukan at pagtrabahuan ng mahabang panahon para makilala ito sa market. Pero kapag nahanap mo na ang tamang produkto na ibebenta, halimbawa mataas ang demand sa lettuce ng inyong lugar at consistent na rin itong nagbabalik ng pera sa inyong negosyo, doon mo pag-isipan ang mag-expand. Hindi lahat ng ating mga plano at intensyon ay gagana sa una. Kailangan muna natin itong subukan para malaman natin kung magbibigay ba ng magandang resulta ang ginawa nating plano o baka kailangan nating mag-adjust. Kaya magsimula ka muna sa maliit. Sa kapital na 50,000 pesos ay pwede mo nang simulan ang pangarap mong agribusiness. Gamit ang iyong mga kaalaman, diskarte at tiyaga, ay pwede kang magkaroon ng magandang buhay at maging successful sa sector ng agrikultura.
Number 3. Food business. Ayon sa madalas na payo ng mga entrepreneurs, kung balak mong pumasok sa pagnenegosyo, dapat ay meron kang passion sa iyong ginagawa. Dahil ang advantage ng taong merong passion sa kanyang ginagawa ay mapapagod lang yan. Pero pagkatapos niyang magpahinga, ay patuloy niya na kikilos para abutin ang kanyang mga pangarap. Kaya kung naghahanap ka ngayon ng negosyo na pwedeng simulan at gusto mo ring ma-express ang iyong passion sa pagluluto, nababagay sa iyo ang pasukin ang food business. Merong iba't ibang category ang food business, katulad ng restaurant, karinderya, food cart, baking, at pati na rin mga lutong bahay. Hindi mo na poproblemahin ang demand sa ganitong negosyo dahil araw-araw tayong kumakain. Ang gagawin mo lang ay pagplanuhang mabuti ang iyong negosyo para mataas ang chance na lumago ito sa hinaharap. Kabilang na sa iyong plano ang pag-alam sa iyong target customer. Kung mga estudyante ba, empleyado, kapitbahay o mga mamimili sa palengke. Kung nakatira ka malapit sa eskwelahan, gawin mong target customer ang mga estudyante. Mag-isip ka kung anong pagkain ang affordable at gusto nila. Pwede ka ring humingi ng suggestion. Pagkatapos mong mag-isip ng mga pagkain na ititinda, ilista mo ang mga gamit na kakailanganin mo sa iyong negosyo at ang presyo ng mga ito. Isama mo na rin dito ang business permits at mga legal documents. Tapos kailangan mong gumawa ng marketing strategy. Halimbawa kung nagbebenta ka ng cake o desserts, pwede kang gumamit ng social media sa pagmarket ng iyong mga produkto. At panghuli, ay panatilihin mo ang magandang kalidad ng iyong produkto at magandang pakikitungo sa iyong mga customer. Dahil hindi lang yan nagtatapos sa lasa ng iyong mga produkto. Kailangan mo rin itong haluan ng magandang serbisyo, katulad na lang ng free delivery sa malapit na lugar, magandang customer service at presentable na packaging. Sa halagang 50,000 pesos ay pwede ka nang magsimula ng food business. Dapat ay meron kang passion sa iyong ginagawa at haluan mo rin ito ng tiyaga at pagbibigay ng magandang serbisyo sa mga tao para mabilis lang din nalalaki ang iyong negosyo. Bago tayo magpatuloy, nais ko lang i-promote ang librong makakatulong sa iyo para lalo pang lumawak ang iyong mga kaalaman sa pagnenegosyo. Ang librong tinutukoy ko dito ay ang The Personal MBA by Josh Kaufman. Kung gusto mo ring magnegosyo pero hindi mo alam kung saan magsimula, ano mga business terms ang ginagamit ng mga negosyante na dapat mo ring matutunan at kung paano gumawa ng business system, lahat ng yan at marami pang iba ay masasagot sa librong ito. Kaya kung may ekstrang pera ka ngayon, I highly suggest na basahin mo ang librong ito. I-click mo lang ang basket icon na nasa gilid ng ating video.
Number 4. Sari-Sari Store. Kung naghahanap ka ng negosyo na madaling simulan at pwede mong patakbuhin kahit nasa bahay ka lang, mahalagang isama mo sa iyong options ang sari-sari store. Ang sari-sari store ay ang pinakapopular na small business dito sa Pilipinas. Makikita natin ito sa mga kanto, labas ng eskwelahan, gym at mga mataong lugar. Kahit simple lang tingnan ng ganitong negosyo, huwag mo itong i-underestimate dahil pwede kang kikita dito ng malaki kapag na-manage mo ito ng maayos. Ang mga iilang bagay na dapat mong i-consider sa pagsisimula ng sari-sari store ay una, gumawa ka ng plano. Alamin mo kung saan ka magbebenta, sa bahay ba o maghahanap ka ng pwesto sa mataong lugar. Alamin mo rin kung sino ang iyong target market para mapag-iisipan mo ring mabuti ang mga produkto na ibebenta at pagplanuhan mo rin kung anong oras ka magbubukas at magsasara ng iyong tindahan. Pangalawang gagawin mo ay kwentahin mo lahat ng iyong gasto sa pagsisimula. Sa mga tinda ay pwede ka na magsimula sa 20,000 pesos. Sa pag-renovate ng iyong tindahan kasama ang lagayan at dekorasyon ay 20,000 pesos din at 10,000 pesos naman para sa business registration, signage at emergency fund. Pagkatapos mong kwentahin ang iyong puhunan, ay maghanap ka ng supplier. Mas malaki ang pwede mong kitain kung wholesale ka bibili ng iyong mga paninda. Pang-apat ay magbigay ka ng magandang serbisyo sa iyong mga customer. Alamin mo kung ano ang kanilang mga gusto, anong produkto ang malakas ang benta, at huwag mong masyadong mahalan ang iyong mga paninda. At panglima ay dapat patuloy mo na pinapaikot ang pera sa iyong negosyo. Kung goal mo na lalago ang iyong negosyo sa long term, kailangan mo ring mag-isip long term. Huwag mo munang galawin o gamitin sa personal ang kinikita ng iyong negosyo. Idagdag mo lang ito sa iyong puhunan at magpatuloy sa pagpapalaki ng iyong negosyo. Number 5. Reselling business. Ang reselling business ay lalong naging popular ngayon dahil halos lahat ng mga tao ay meron ng cellphone at madalas sa online na bumibili. Dahil sa internet access at sa tulong ng e-commerce at mga online shopping platform, lalong naging convenient ang proseso sa pagbili ng iba't ibang gamit online. Mula sa damit, gamit sa kusina, tools, gadget, garden equipment, sapatos at marami pang iba. Kaya kung naghahanap ka ng side business ngayon, napakahalagang i-consider mo rin ang ganitong negosyo. Ang kagandahan sa negosyong ito ay madali lang simulan at hindi nangangailangan ng malaking kapital. Sa kapital na 50,000 pesos or less ay pwede ka nang magsimula. Pero kahit madaling simulan ng isang negosyo, hindi ibig sabihin na hindi ka nagagawa ng business plan. Meron ka pa ring mga bagay na dapat isaalang-alang.
At ang unang bagay na dapat mong pagplanuhan ay kung anong reselling model ang iyong gagawin. Meron kasi itong iba't ibang uri. Merong buy and sell, yung bibili ka ng mura sa mga supplier at ibebenta mo ng mahal sa iyong mga customer. At meron ding dropshipping. Ito naman yung magbebenta ka ng produkto ng ibang seller at kapag merong nag-order sa iyo ay ipapasa mo ito sa seller. At ang seller na ang bahalang mag-process sa order ng iyong customer. Merong mga pros and cons ang mga ito, kaya mabuting pagplanuhan mo muna kung anong reselling model ang iyong gagawin. Pangalawang dapat mong pagplanuhan ay mag-isip ka kung anong produkto ang gusto mong ibenta. Pwede kang magsimula sa mga produkto na meron ka ng ideya. Kung meron ka ng karanasan sa pagbebenta ng damit, kung saan makabili ng mura, ano mga design ang patok at saan pwede i-customize, magsimula ka sa niche ng apparel. O di naman kaya ay mag-research ka kung anong mga produkto ang merong mataas ang demand. Pangatlo ay maghanap ka ng mapagkatiwalaang supplier, yung kaya mong bumili ng mura at maganda ang quality. Pang-apat ay gumawa ka ng marketing strategy para marami kang maa-attract na mga customer at gamitin mo ang mga online shopping platform katulad ng Lazada, Shopee at social media tulad ng TikTok at Facebook Marketplace. Kung balak mong simulan ang negosyong ito, ang mabuting gawin mo ay pag-aralan mo muna kung paano ito patakbuhin. I-search mo ang mga successful brands na katulad sa iyong niche at gawin mo silang modelo sa iyong negosyo. Obserbahan mong mabuti kung ano ang mga strategy nila sa pag-market at kung paano nila nakuha ang tiwala ng kanilang mga customer. Sa ganyang paraan ay magkakaroon ka ng ideya kung paano patakbuhin ang sarili mong negosyo at ano mga improvement pa ang sa tingin mo ay dapat na gawin. Ang reselling business ay lalong naging relevant sa panahon natin ngayon dahil karamihan sa mga tao ay nag-transition na sa pagbili ng mga gamit online. Kaya naman mahalagang i-consider mo rin ang reselling business sa mga business ideas na balak mong pasukan. At yan ang 5 negosyo na pwede mong simulan gamit ang 50,000 pesos na kapital. Sa 5 negosyo na tinalakay natin, alin sa mga ito ang nagkaroon ka ng interest at gusto mong pasukan? At sa iyong palagay, anong negosyo pa kaya ang pwedeng simulan gamit ang kapital na 50,000 pesos? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos namin. I-like kung nagustuhan mo ang topic natin. Mag-comment ng iyong mga natutunan. At i-share mo na rin ang videong ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.